Hindi po.
Tagilid mo, pasanin mo.
Hindi, pero halimbawa pa ano ng kursunada ko? Hindi talaga.
Ay, ganun, ganun, ganun.
Sinasabi ko na lang, sir, ano, ah, magkaiba po kasi ng ano, kulay.
Ayan.
Saka parehong kanan.
Hindi, gusto kong dalawa. Wala akong pakialam ng trip.
Pang-display.
Ayan. Doon doon ba guys?
Hindi, gaga.
Video to.
Ito, ano sila? Ito, may nakita na naman kayo, nakakahiya niyan kay Damo, oh.
Hindi, ma'am, okay lang ma'am.
Opo, okay lang po. Ginagawa talaga ng customer yan.
So mga guys, nandito na tayo sa ano, no, sa tindahan ko na ng ano, mga mga sandals dito.
Ayun, basta mo. Soul Options, Manila.
Oh, oh yun ang mga, ayan guys, oh. Kunin mo ba? Dito po yung mga tindahan matatagpuan itong mga sandals sa mga mga pangmasang presyuhan mga guys.
Soul Options.
So dito, ito. Ito sample lang to ah.
Nabili lang yung, oh, nabili lang yung kaliwa.
So mga ganitong klase pa mga sandals natin dito matatagpuan dito sa San Juan po, no.
Hindi, hindi pares.
So ano pa hinantay nyo mga guys? So pumunta na kayo dito para ma makita nyo sa personal to kung
Bilhin niyo.
Yung gusto, yung gustong mag-beach, pag medyo may malulunod, makakatulong yan.
gaano kalaki. O dito, <laughs> pwede.
Ha?
O di na po sa mga murang pang presyuhan po dito sa ano, sa mga sandals.
Saan ba matatagpuan sila?
Dito lang po sa San Juan po sa harap na mismo ng ano, City Hall.
Oh, L T, L T O, L T O, L T O, L T O.
L T O. Ay, L T O sa Jollibee.
Ay, Jollibee, oh, L T O yan.
Diyan ba? Jollibee. Okay.
Okay.
Yan. So, samahan niyo ako mag-update tayo mga presyuhan dito sa mga sandals nila. Alright. Intro natin yon.
O, sandali lang. Ako lang, picture mo.
So, nandito tayo mga ano,
Akin na, sir.
Wag na, wag na.
ah, mga dito tayo sa mga sandal dito. Okay lang, boss. Ah, oh, dito tayo mga sandals ng pampambabae dito, no. So, update lang natin mga presyohan dito kung magkano mga price.
Yung siya. Okay na.
Ano ba mga price na ito?
Kaano rin sila. Siya.
Tirahin nyo na dito.
Dito.
Kilos na kami.
Oo, sige, sige.
Ano ba mga price na ito?
three hundred, sir.
Ha?
three hundred.
three hundred. So, mga ganitong ori mga sandals, so three hundred lahat.
Opo, lahat po nang nandito sa side na to, sir.
Uh, so, yung mga ganito mga presyohan dito mga kasi papakita lang ng mga sandals na kung ori ha.
three.
So, mga three hundred po lahat ng ganito. So, mga ganito. No? Ah, so, yan. So, pambabae, pang lalaki to. No? Halo-halo na, no?
Opo.
Yan, mga ganitong sandals. Si update lang natin ng mga price. Mga... So, mag, ano naman sa mga presyo, mga sapatos ng pambata, ma'am, nandito.
five ninety-nine din po, sir.
Ha?
five hundred ninety-nine.
Oh, five hundred ninety-nine po sa mga ganitong ori, mga sapatos mga pangbata. So, malapit ang December, wala na ibang pupunta natin sa mga pamurang mga, mga presyuhan dito po sa sa tindahan nila, ma'am, dito sa San Juan matatagpuan po. Sa harapan ng City Hall to mga guys. Yan.
Ganun din, sir.
five hundred ninety-nine lang po mga dito. So, dito.
Dalawa po, one thousand.
So, dalawang one thousand po kapag bumili ka ng ganitong guys, pangbata, pangregalo. So, mga inaanak to, dito mura po dito.
Magkano po ang isang pares dito?
So, dalawang one thousand sa mga guys yan.
Sa ganyan po, sir, three hundred.
Three.
So iba-iba ibang mga color win dito mga guys. Ang ganda mga solid ng mga color win dito, napakaganda ng kombinasyon dito. Pangregalo.
two hundred.
Ah, patok sa pang pangregalo dito sa pang December to mga guys. So dapo naman tayo dito sa mga sandals na itong pang matanda, no. So magkano mga presyo po dito mga ma'am?
two hundred daw po ang isang pares.
Mga presyo po dito, magkano po ma'am?
two fifty po ang isa.
two fifty dito mga sandals pang matanda, no, sa mga ganitong ori mga sandals.
Itong buong side na to, sir, two fifty ang isa. Pero pag dalawa yung binili nyo, magiging four hundred na lang.
Oh, siyempre, oh, yun, may ano pa, may pinakaganda nito. Pag binili mo ng dalawang pirasong pares, so four hundred lang.
four hundred.
Kapag binili mo isang piraso lang, ah, two fifty, di doon ako sa dalawa.
two fifty po.
Oh, doon ka na maka-discount ka pa doon sa mga ganito. So pag binili mo ng dalawa dyan mga isa, five hundred. So pag binili ng isang piraso, two fifty.
four hundred lang, sir, dalawa.
O four hundred ng dalawa. Pag binili mo ng dalawang piraso, hindi nakapag-discount ka ng one hundred.
one hundred.
one hundred. So di ba yun ang kinaganda doon sa mga sa mga ganito. Ayan. So ang dami mga iba't ibang color din yung mga color win dito mga guys. Ayan. So dito dapat naman tayo sa mga katulad nito mga ito mga jacket na magkano naman presyohan po ito ma'am?
three fifty po.
three fifty. Yan oh. Adidas mga gandang long sleeve nito mga guys.
Magkano po ang presyo?
three hundred fifty lang oh. So ang ganda nito oh.
Marami pa
Pwede itong i-partner, ma'am, dun sa tag two fifty.
Ayan oh. Yan.
Magiging four hundred na lang siya.
Yan dito ang ganda ng color win din nito mga guys. Oh. Ang white. So iba't ibang color rin sila dito, Adidas yan. So ang price nito pares-pares lang no, three hundred fifty.
Yes po.
So wala nang negotiable po yan ma'am.
Wala. Fix na po.
A-fix na talaga po. A-fix ang presyo ano. So yan, mga t-shirt, mayroon din silang mga t-shirt dito. So mga ganito. Ang ganda ng mga color ng mga t-shirt. So t-shirt naman na, t-shirt naman natin yan sa three hundred ang presyo dito mga guys. Yan, sample mga t-shirt. Ang ganda ng mga ko. Gandang kulay guys. Ang ganda ng tela.
Buong side na to, sir, three hundred.
Parang napakalambot ang tela, parang yan, sa halaga ng three hundred lang din yung yan, three hundred.
Opo, itong buong side.
So dapat naman tayo rito sa mga t-shirt, ano mga bag yung mga bag. So, so mga klaseng bag nila rito, yan mga yan. So ang price po nito ng mga bag natin dito. Yan, for example nito, ito mga bag no. Yan, mga bag nito. Yan ang mga bag na pang travel to. Ang presyo nito number one, uh, nine hundred ninety-nine pang mga presyo nitong bag. Yan, dito. So, ang daming mga color ng mga bag na rito mga guys. Yan. Dito naman tayo sa ganitong klase, mga Jordan, no. Yan, Jordan ang ano.
Dito naman po tayo sa side na ito mga kapatid.
Yan, Jordan yung
Ayan, three hundred.
bag. So ang presyo naman nito seven hundred ninety-nine ang presyo nito. Ang gandang color win nito mga guys, ano. Yan.
Ayan, marami pong.
So mayroon naman tayo itong isang color win dito, bag rin. Pampurma, pang alis rin ito mga guys, ang ganda rin to. Yan.
Size thirty-three.
So ang price, uh, price naman nito seven hundred ninety-nine din. Yan. Yan, dito tayo sa mga daming bag dito magpipilian dito.
Ito, ayan.
Yan.
Puro masel sila po.
Ito yung mga sikat na
Promo sale po sila ma'am.
So dito tayo mga sandals na to pang ito,
characters.
Nasa two hundred, two hundred
pang formal to, Nike na naman to.
Naman siya.
ninety-nine isa.
Ang cute naman, no?
Pag uh, dalawa po ang bilhin mo, nasa two hundred.
Uh, ito din ay pang babae lang to kasi ito ang kulay. Hindi siya pwede pang
two fifty. Pag isa lang.
Pag kasama yun, sir.
Ah, ganun din yun. Ah, okay. Ah, yun pala. So ganito rin pala. So yung doon pala, yung ganun pala, yung isa rin yun sa mga nakahilera doon sa mga. So pag binili mo ng dalawang piraso, four hundred po. Pag binili mo yung isang piraso, two fifty.
Sa mga t-shirt na mga
Ayan, ito na yun dito. Naka-display na.
magkano po yung t-shirt niyo, ma'am?
three hundred sa
Ang dami rin ng mga ano, Adidas siya. Ayan.
Din ay
pangbata naman.
Ang bandang mga color rin dito mga isa, iba't ibang mga ito.
ninety-nine lang din. Ito magsusuot
Ito meron to.
Sa pambata.
siguro isang taon o wala pang isang taon.
Yung mga ganyan.
Ito din ang maliit.
Ayan po.
Ayan, pag binili mo siya, two hundred fifty. Pag binili mo isang piraso, pag dalawa, yun ang sinasabi ko ng four hundred lang.
Ito naman po sa
So dito naman, ito mga sandal, gano'n rin.
three hundred dito, sir.
Ayan, mga three hundred to sa mga ganitong ori, mga sandals to.
Mas makapal po kasi siya.
Ayan, three hundred ang isang piraso.
magkano rin po dito, ma'am? two fifty.
two fifty, sir.
Oh, three hundred sa mga ganitong ori, three hundred to mga ganitong hilera to. Mga, ayan. Ang dami kang pagpipila ng kulay rito mga guys. Yan. Pambata, pwede mga matanda ito, pambata na pang, ah, pwede na ito mga matanda sa mga ganitong.
Sa mga bags niyo po, ma'am?
Yan.
nine hundred ninety-nine.
Ah, nine hundred ito po.
So ito naman mga sandals na ito rito.
Ito yung presyo niya.
Kasama po yan, sir.
Ayan na rin yung, yung tag three hundred ito mga guys.
nine hundred ninety-nine po sa bag.
So doon naman tayo sa sombrero po ma'am. Magkano mga labanan ng sombrero naman?
one hundred fifty.
one hundred fifty po. Yan, mga ganyang ori ng sombrero.
Marami po kayong pagpipilian.
So medyo sungkit, abot na lang tayo kasi medyo mataas na.
Just do it.
So ito, sample na lang natin to. Abot ba natin to? Yan. Lakers, no? Yan. Ganun din, one hundred din.
one fifty po.
Ah, one fifty.
Ayan, one hundred ninety-nine.
Lahat po ng cup niya, one fifty. Tapos yung mga medyas dyan, fifty pesos.
one hundred fifty o Lakers, oh. Yan. Yan, dito pa. Saan pa?
Ito naman, seven hundred
May Lakers ka na, two hundred, ah, one hundred fifty lang.
Jordan siya. seven hundred
So dito mayroon tayong mga ano dito, mga medyas. Ang medyas po natin, ma'am. Ang medyas natin, ang isa.
fifty pesos.
seven hundred
Oh, fifty pesos ang isa. So, di ba?
Pero meron din kami tatlo fifty.
Tag ano?
three pairs, fifty pesos. Meron din.
Magkano?
three pairs, fifty pesos.
Ah, tatlong piraso pero may ano nga siya, kulay. Yan, mga ano siya. fifty pesos lang daw ito mga isa.
So, mga fifty pesos.
Oh, yan, mga tatlong piraso na pala. Yan, medyo nabingi. Tony Vlog. Yan, mga ganito. Dito, dito tayo sa mga
seven hundred ninety-nine.
pangmasang presyuhan mga isa. Yan, kaya abot bulsa talaga. Yan. fifty pesos tatlong piraso. Sige nga, bigyan mo nga ako.
Tatlong pares na yan, sir.
<laughs>
Medyas.
Oh, binigyan naghingi ako pamasko, bakit ba? Oh, walang pang kanya-kanyang trip eh. Yan, yan, yan. Oh, fifty pesos mga kaya, si Tony Vlog ha.
Magkano ba presyo dito sa medyas?
fifty, sir.
Tatlong piraso. Ayan.
fifty.
Hingi tayo ng isang piraso lang ha.
Isang pares.
Ito naman sa jacket, ma'am, balikan ko, hindi ko na ano, binalik three hundred fifty, binalik balikan ko, naganda na kasi ako.
three hundred fifty, sir.
Ayan. Okay. So ito po yung ano nila sa tindahan na lang. So madali lang hanapin yun mga guys. Ano ba yun? Anong mall yan?
Pure gold, sir. Pure Gold Agora.
Ah, Pure Gold. So, ah, Pure Gold ito mga guys.
Sa harap po ng L T O tsaka sa Jollibee.
So mayroon tayo tab tab dito.